Kutsara na. Kutsara na.
Pansit po. Dahil birthday ni sister, long life, papahaba ng buhay, pansit kasabihan po yun eh.
Ang baba ng buhay. Long life. Sa agulay.
Kaya, nag-Bible study po kami sa bahay. Ngayon na katatapos namin. Ito dahil birthday niya, pinamerienda po ako ng pansit kahit busog ako. Sa totoo lang, kakakain ko rin sa bahay. Pero paunlakan na natin. Kain po tayo mga kaibigan. Ay, yung mga anak mo, hindi pa punta yung iba.
Dalawa, birthday po rin isa ko rin anak, yung teacher, birthday.
Ha?
Teacher, birthday po, yung pangalawa kong anak.
Sa birthday pala kayo?
Opo. Okay, yung nga hindi ko munti, hindi ako punta ako may pasok eh. May pasok.
Hindi. May pasok. Hindi na.
Hindi, trabaho ko, web na trabaho ko. So, huwag ka ng pan din, ng pan.
Sana pinang. Hindi na. Sana pinagsabay niyo yung birthday niyo. Isang handaan lang.
Yun nga po eh. May sariling mundo yun eh. May sariling ganap. Sana maybe yung mas si ano, si Boss Raul at si Cesar. Hindi ko nga yung mga ano ko, yung kasama ng simbahan, hindi pa pupunta eh. Sabi nila, pupunta raw sa akin eh. Hintay ko po eh.
Baka mamayang gabi.
<laughs> Wala nang pansit. Ubos na. Bet, koping ka, Bet! Koping ka birthday ko. Tara,
Dahil mga sahog eh.
sagot niya po lahat ng ano, sahog eh. Mas malaki binigay niya eh sa akin. Mas malaki sa kanya kaysa yung binigay ko.
Ano?
Paper plate, man.
Bisita ko yun eh. Kaya, huwag niya, bisita ko yun kung kailang pinggan. May darating bisita si Kuya Eddie pa. Kaya sana ano.
Ang dami.
Walo lang yun, walo lang niya, Mickey. Tapos talaga ito maghuhugas eh.
Baka kay Kian.
Sabi niya, ayaw niya raw. Mga yung bakla na yan eh.
Sana may binigyan mo si Boss Raul?
Ano mo na ito, te? Kasi yung itlog, asikasuhin ko dapat sabay sa pamigay yan.
Binigyan mo na, Nana May? Si Nikki wala lalagyan? Na Nikki? Wala lalagyan?
Kailan niya ikira, tayo bibigyan pa? Eh, marami pa yan, oh.
O, pati kayo, ano, Aris.
Ito mo, lagay mo na dito, ah, para mainit. Huwag na. Hinaan lang.
Nakapaminta nila ba yan?
Wala. Nandiyan yung paminta, oh. Kalimutan ko. Ayaw mo pa nga mo. Lalo mo.
Ano naman yan?
Para may lasa.
Sabi kakain ako sa May. Sa taas sa pinggan mo na lang pinagkailan sa kutsara
Yan na, ano yan mo?
Para may lasa, te.
ko.
Wala na naman eh.
Uy, bago ko.
Ay sa kalikot talaga nito. Hindi ko talaga bata na to. Tawag to may tali talaga eh.
Kasi pag dito, rekta na kanan eh. Ay, nako.
Ang kulit talaga ng bata na to. Dapat sa'yo may tali talaga eh. Mahaba eh.
Dapat maliit lang. Oo, magugulo lang pa yan. Kasi nyo.
Binigyan mo sa May, Manila, si Boss Raul.
Tingnan mo na lang, huwag na sa tatang kay
Palagay mo na dito para mainit.
Hindi ako binigyan mo sila, Boss Raul, at Cesar.
Mama, ang tagal mo naman na! Alis ako! Ba't humina? Pilitin mo nga yan.
Oo, sabi Aris, ah, masarap ah.
Masarap po yung pansit. Siguro magaling yung nagluto. Hindi siya maalat, hindi siya matabang, tama lang.
Sakto lang.
At saka ang dami po rikado. Sahog, marami. Yan ang maganda.
Makain na na eh.
Sana may binigyan mo Boss Raul at Cesar. Buti. Boss Raul lang. Sinagabot, Boss Raul.
Anak niya pa nga natin.
Bigyan mo Cesar. Kasi meron, si Manang, or pabigyan mo. Bibigyan ako ng alam eh.
Merienda time after Bible study. Bye.